Ayusin ang baradong ganito, ang tawag dito, power kalan. So, ito guys, yung dating ano niya, meron siyang parang jettings ba. So, barado. So, kaya pala ang hina ng gasol namin. So, actually ganito siya. Ganyan. Tapos, nasira kasi, nabasag. So, ganyan dapat yan. Ayan. Ngayon, uh, let's say, tanggalin ko muna. Ito kasi, parang meron siyang jettings eh. Ngayon, kung barado na to, uh, pwede natin ano, kontrolin yung flow ng ano, ng gas niya. So, pwede natin lagyan ng jettings. Pang motor to eh, yung pilot jet to. So, ito fifty, number fifty to. Ngayon, masyadong malakas eh. Lagyan ko ng ano, ito, ano to? thirty-eight na lang. Pwede na to. Or thirty. Let's say thirty. thirty-five. forty-five. Masyadong malakas yung fifty. thirty-two, fifty-five. Saan yung thirty-five ko? Walang thirty-five. So, nilagay natin is thirty-two na lang. thirty-five. Saan yung thirty-two? Nakatingin ko lang. Ito, thirty-two. Ayan. So, pag ilalagay natin yan, ganyan. O, diba? Technology! <laughs> Ayan, ganyan siya. Saka natin i-screw dito. Ayan. So, papakita ko din sa inyo kung paano siya gumagana. Pag sumabog to, syempre, tatayo yung mga buhok namin. Diba? Tapos magiging kulay black yung <laughs> mukha namin. Yung parang nasa ano, pelikula ba? Pag nakukuryente or nasasabugan, tumatayo yung buhok nila, tapos <laughs> nangingitim yung mukha. Diba? Bahala na yan. Kung masabugan tayo, eh, masabugan. Basta pinakita ko lang kung paano tayo masabugan, no? Pero joke lang, gagana to. Hindi naman basta-basta sumasabog ang mga yan eh. Yan. Ang lakas pa rin eh. Ayan o. Okay na. Alright.